So, ang technique dito mga katropaps, kagaya niyan, kung nakita nyo to sa video na to, uh, sinandal ko siya doon sa isa kong motor. So ang iba kasi is naka side stand, ay center stand, side stand. So ngayon, pag tanggalin na to, hindi siya sentro, kagaya niyan. Di ba? Sentro-sentro. So gumamit ako ng jack mga katropaps. Buti na lang may jack tayo. So ang iba naman, hindi na to nilagay, itong bakal na to. Which is, is ito kasi yung uh, nagkiskisan dito, hindi pwede na wala siyang bakal. Kasi pag once na ganito lang siya, maluwag po kung wala siyang itong bakal na stock. So mas mainam pa rin talaga na ibalik nyo to o ilagay nyo tong bakal na to. Para yun yung magiging support dito mismo sa pinaka-ihi niya. So ayan. So nabili ko to sa Shopee. Kaso nga lang hindi talaga siya sentro yung pagkabutas dito sa gitna. So mas maganda sana kung diretso to sa dito tagos. Ayan, kung mapapansin nyo, meron siyang lubog dito sa kabila, oh. Tapos dito labas. Eh, yung tubo pa naman na ano, ah, itong stock, itong tubo na to, o bushing na to, magkadikit kasi ang ganyan eh. So pag once ipasok natin to dito, tabingi siya, hindi siya sentro. So sa sealer nito, kung mapanood mo, ayan, hindi siya sentro. Mas maganda mas maganda pa rin na uh, sentro sana siya, tagos diretso dun sa, sa ano kabila. O yun siya mga kapaps.